Nagbabala ang Department of Foreign Affairs o D F A na huwag maniwala sa mga tinatawag nilang false narratives ng China, kung saan gumagamit ito ng taktika sa pamamagitan ng paglabas ng mga kahina-hinala at unverifiable recordings. Itong naging reaksyon ng D F A sa mga ulat na naglabas ng mga hinihinalang transcripts o audio recordings ng pag-uusap di umano ng Armed Forces of the Philippines Western Command o A F P WESCOM at isang hindi pinangalanang Chinese diplomat kaugnay ng issue na New Model Arrangement sa pag-manage sa issue sa Ayungin Shoal. Ayon sa D F A, layunin lamang ng mga ganitong taktika ay pag-awahin at guluhin ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno at lituhin ang publiko. Pinaalalahanan rin ng D F A ang mga diplomats na dapat silang striktong tumalima sa nineteen sixty-one Convention on Diplomatic Relations o F O V C D R, partikular na ang Article forty-one kung saan nakasaad dito na tungkulin ng isang diplomat ang irespeto ang batas at regulasyon ng receiving state. Tungkulin rin ng mga diplomat na huwag mangialam sa internal affairs ng isang bansa kung saan siya naka-assign. Ito rin ang binanggit ng isang international affairs analyst at professor ng De La Salle University na si Doctor Renato De Castro sa panayam natin sa kanya sa programang D Z R H Balansyado. Ayon kay Professor De Castro, kung mapatunayan ang mga aligasyon, paglabag umano ito sa Vienna Convention at dapat ideklara na persona non grata ang madadawit na Chinese diplomat. Nang tanungin kung maaari bang makasuhan ang naturang diplomat sa paglabag naman sa anti-wiretapping law ng bansa, sinabi ni De Castro na protektado ang mga diplomats o meron silang diplomatic immunity. Kaya ang maaaring gawin ng pamahalaan ay ideklara itong persona non grata. Para sa M B C T V Network News, ako si Karen Oyong. Sama-sama tayo, Pilipino.